Sobrang lakas po dito ng ulan sa labas mga kadilag. Oh. Kami po muna ay mag-aalmusal mga kadilag. Hello po mga kadilag, maulang umaga po sa ating lahat at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay kagigising ko lang po. At syempre ako po ay magluluto ng mga kadilag ng almusal. So yan, ito yung ating lulutuin, ampalaya. Bumili na si mama kahapon. Marami din lalaman kami pang itlog mga kadilag. Ayun, galing sa kuha ni Papa. Nagtatrabahuhan. Ayan mga kadilag, at ito na po yung ampalaya at saka po kamatis at itlog. Bali, hiwain ko na lang mga kadilag at ako'y magluluto na. Maulan pa din mga kadilag dito sa amin. Tuwing Pasko, tapos ay bagong taon ay mga gantong ulam ang mga nakakamis. Dahil kumbaga ang mga handa ay mga karne, ganayon. Nakakamiss din ng gulay, mga kadilag. Kaya kami ay magluluto ng gulay. Maulan ba sa inyo? Abay, maulan. Hmm, napaka-O A ng patak ng ulan, <laughs> malakas.
Umiiyak ang aking puso. Ay, lalo pang lumakas ang ulan mga kadilag. Ayan, tapos ko na pong hiwain itong ampalaya. Next naman mga kadilag ay itong mga rekado, sibuyas, bawang at saka po kamatis. So unahin ko na itong sibuyas mga kadilag. Ayan mga kadilag, tatanggalan ko na ng buto yung kamatis. Ito po ay akin nang hihiwain. Nahugasan ko na din mga kadilag. At ngayon naman ay magbabati na ako ng itlog. So apat na itlog ang gagamitin ko mga kadilag. Lalagyan ko na din mga kadilag ng asin. Kaunti lang. Grabe kalakas ng ulan na naman mga kadilag. Ayan mga kadilag, at nakaredy na po ang mga ingredients na gagamitin natin sa pagluluto ng ampalaya. Ayan, ito na din po yung ampalaya mga kadilag. Ayan mga kadilag, at ako po ay magsisimula ng magluto. Bali, paiinitan ko muna yung kawali bago ko po ilagay yung mantika.
Nung bata pa ako mga kadilag ay isa sa pinakaayaw kong gulay ay ampalaya. Pero nung ako'y tumatanda na, nagugustuhan ko na siya. Noon ay parang di ko na-appreciate dahil mapait. Ay may mga luto naman na hindi ganayong kapait mga kadilag. Ayan, ilagay ko na itong bawang. Sunod ko na din po itong sibuyas mga kadilag. Sunod na po nating ilagay mga kadilag ay itong kamatis. Ayan mga kadilag, at lalagay ko na din po itong ampalaya. Isa sa sekreto mga kadilag para hindi masyadong mapait ay pigain. Ayan mga kadilag, at lalagyan ko din po ng kaunting asin. Kaunti na lang lalagay ko mga kadilag. Dahil yung ampalaya ay inano ko na sa may asin. Tapos nilagyan ko din ng asin mga kadilag yung itlog. Ayan, kaya kaunti lang. Lalagyan ko din po mga kadilag ng paminta. Ayan, natatakpan kong saglit mga kadilag itong ampalaya para lumambot-lambot o maluto ng kaunti. Half cook laang bago ilagay yung itlog.
Yan mga kadilag, at i-check ko na. Ayan, medyo half cook na po yung ampalaya mga kadilag. So, titikman ko muna kung sakto lang sa lasa mga kadilag. So, kailangan dagdagan ng asin. Mm. Sakto lang naman. Ayan mga kadilag, sobrang lakas ng ulan. Lalagay ko na po yung itlog mga kadilag. Grabe, lakas ng ulan. Ayan mga kadilag, luto na po ito. Luto na ang ampalaya. So, pwede nang patayin ang apoy mga kadilag. Ayan mga kadilag, at luto na po itong ulam. Nakahain na din po ang kanin. Kami ni Mama mga kadilag ay kakain na. May kaunti din dito mga kadilag na uh, manok ko. Tira kahapon. Ayan mga kadilag, at ako muna ay lumabas ng saglit. Dahil inano ko yung damit. Sobrang lakas po dito ng ulan sa labas mga kadilag. Oh. Kaya kami di na magkarinigan ni Mama sa loob. <laughs> Napakalakas. Kakain na. Kakain na po kami mga kadilag ni Mama. Oh, napakalakas ng ulan. Kami po muna ay mag-aalmusal mga kadilag. Yan, hindi na tila-tila.